Isa pong maganda at mapagpalang oras sa mga all at shout out sa mga all. Tinalakay ngayon sa Senado ang paraan ng pag-aresto kay dating President Rodrigo Roa Duterte. At napanood natin yan at para bang kanya-kanyang hugas ng kamay. Kanya-kanyang paliwanag, ano, na kung saan ay naitanong doon kung tama ba ang paraan ng pagka-aresto, ng pag-aresto. Sa mga katanungan ni Senator Cayetano na para bang hindi yata nasunod ang tamang proseso na kung saan na pagka meron palang ganyang inaaresto, lalong-lalo na sa kung ang pag-uusapan ay international court, ay magkakaroon daw dapat ito ng koordinasyon sa hukom ng Pilipinas. Nang ibig sabihin doon ay hindi kaagad-agad, no, na maaresto ang tao, kundi magkakaroon muna ng parang pag-uusap, no, sa bansa na kung saan inaaresto ang isang tao. So, yun ang nasilip na para bang nag-shortcut. Yun. Shortcut ang pagka-proseso nito. Pinaliwanag naman ng DOJ, yun, nandun sila Remulla at saka sila Secretary Año at saka si Gibo, no? Teodoro Gibo. Ngayon, nung si Senator Imee Marcos ang nagtanong na kung sino ba talaga ang nagplano nito, which is na-quote sila doon, ano, si Remulla. Na-quote siya nung in-interview siya ni Pinky Webb, na ang tanong ni Pinky Webb, sino po ba ang nasa top of this? Parang sinasabi niya, sino ba ang nagplano? Which is ang kasagutan doon ni Remulla, which is medyo nadulas siya doon. No, nadulas siya nung tinanong siya ni Miss Pinky Webb. Ang sabi kasi doon na sino ba talaga ang nagplano? Ikaw ba? Sabi ni Miss Pinky Webb. Ngayon, ang sagot ni <laughs> Secretary Remulla na hindi naman daw siya kasi may a group effort daw ito. So, apat sila. Ang pinangalanan niya ay si Secretary Año, si Teodoro Gibo, si tsaka si current president, no? At saka siya. So, Yun ang pagkabanggit niya dun sa interview kay Miss Pinky Webb, which is ang sinabi niya is a group effort, which is normal nga naman talaga yan na kailangan may plano, no? So dun pa lang alam na nila na arestuhin nga si dating President Rodrigo Roa Duterte. Pero hinayaan kasi nilang yung shortcut ang nangyari. Ngayon, nung tinanong siya ngayon ni Senator Imee Marcos, ay itinanggi niya ito na pinlano daw nila. Which is inulit-ulit nga ni Madam Senator Imee Marcos na at pinlay pa ang parte na yon sa interview niya kay Miss Pinky Webb na ang pagkabanggit nga niya is a group effort, no? Which is kung tutusin, pwede naman na talaga nilang aminin yan. Dahil andun na si dating President Rodrigo Roa Duterte na nakakulong na siya doon sa ICC. So ano pa ba ang kailangan nilang itatago? So sa mga salitang kanyang binitawan ni Secretary Remulla ay nagpapakita lamang na talaga namang pinlano. Which is tama naman. Kailangan planuhin yan bago gagawin o i-execute ang order na yun, di ba? Sa paghuli kay dating President Rodrigo Roa Duterte. Pero patuloy nila itong tinatanggi. Huli na, <laughs> huli na pero tanggi pa rin, parang ganun. Ayun po, no. Medyo mahaba ang usapin dito at maraming katanungan nga itong si Senator Cayetano at saka si Senator Imee Marcos. Ewan ko lang kung ito lang naman ay sarili nating opinion, ano? Which is talaga namang nabahiran ito ng politics, no? Dahil mag-e-election nga itong coming June, no? Oh, May or June. So alam na na talagang ginawa ito para maging mahina kuno ang mga Duterte, mga kakampi ni dating President Duterte. Pero taliwas ito, no, sa nangyayari ngayon, lalong lumakas ang suporta ng taong bayan sa mga Duterte at sa mga kaalyado nito, no. Naway maging mapayapa ito, no, sa kabila ng mga protesta, sunod-sunod na mga protesta, naway maging mapayapa, no, ang ating bayang Pilipinas. Maraming salamat muli sa inyong panonood sa aking maliit na channel. Pagpalain nawa ang bawat isa. God bless everyone.